Okay, hello sa inyo lahat mga idol. Ito, share ko lang sa inyo, Toyota Fortuner na two thousand six or seven model. Ang problema nito, pumapalya. So wala naman siyang check engine, pero ang gagawin ko ay i-scan ko pa rin. Yan, para magkaroon kayo ng idea kung sakali man mangyari rin sa inyo to. Yan, papaandarin ko. Ayan, palyado. Okay, scan natin. Airbag lang naman yan. Kadalasan sa mga ganitong sasakyan, itong, uh, driver squib o yung sa clutch spring niya. Ayan. Ano ba? Tingnan nga natin to. Ayun nga, driver squib nga. Ayan. Okay, so wala naman. Patayin natin. Tapos exit ko muna to. Tanggal na rin yung tornilyo ng coil. Hirap hugutin. Pero may spark. Gumagana. Ito mahina. Yung pangatlo. Wala. Wala. Ayaw. Pangapat. Meron. Pangatlo.
Ayan, bale nalaman natin pangatlo may problema kaya inilipat natin yung ignition coil sa number one.
Ito, ito na yung pangatlo. Wala.
Palit lang sila ng one tsaka three.
Hugutin.
So ayan, hinatak ko, walang reaction.
Wala.
Kasi nga, yan yung nasa pangatlo.
Ito pa rin yung nasa pangatlo.
Yung number two is okay.
Pangalawa.
Pag hinatak mo, magkakaroon ng reaction.
Nagre-react.
Sa pangatlo naman, titingnan natin, dapat may reaction na rin yan kasi galing sa number one yung ignition coil na yan.
Pangatlo, ito yung pang number one.
Ayan, meron, di ba?
Kuryente.
So, confirm, ignition coil lang mga boss.
Pangapat. Okay. So, papalitan natin na ito. Isang coil. Pero pagka may budget, dapat apat na. Tas, dapat pagka nagpalit tayo nito, original na para di pa ulit-ulit. Ang bilis nang masira ng replacement eh. Tapos ito, may langis. Dapat palitan na rin yan. Check natin spark plug din. Kung sakali man mangyari sa inyo to. Check spark plug, coil, throttle, tsaka yung fuel filter. Palitan muna natin yung isa. Ito yung papalitan, coil, spark plug naglilik na rin. Palitan na rin natin. Pero yung gap niya dito hindi pa masyadong pudpod, pero isasabay na rin natin yan.
Tapos ito, siguro pa-estimate na lang muna natin to. Tapos yung spark plug range, ayan o, hindi pwede maiksi. Kailangan mahaba. Okay, yan yung recommended. Suggest natin to. Throttle, check natin. Hmm, yan, marumi-rumi na rin. Pabugahan na rin natin yung throttle. Tapos pwede nyo rin isabay dito yung V V T. Baka marumi na rin yan. Pwede rin kasing mag-cause ng palya kapag ka may problema dyan sa V V T. Tsaka ito, lilinisin na rin natin tong mass airflow. So okay na yun. Uh, obserbahan natin pagka napalitan na natin yung isang coil tsaka spark.
Yun, sa wakas dumating na rin yung bagong spark plugs and ignition coils. Ayan, kita naman natin kung anong diferensya, no? Tapos may palinis na rin tayo, mass airflow cleaner, C R C. Then ito yung mass airflow natin. Isasabay rin natin yung throttle body sa paglilinis. Ngayon, kabit muna natin yung bagong spark plugs. Bilisan lang natin ng konti para mapabilis yung video. Ito naman, apat na bagong ignition coils. five thousand ang isa. Original yan mga bossing, hindi yan fake. Binili mismo yan sa kasa. Ayan yung code o part number niya. Tingnan nyo na lang. Okay. So, ikakabit na rin natin yan mga boss. Apat na piraso, goods na goods na yan.
Hindi sir, ignition on lang po. Uh, on lang. Okay. Sige, tapakan nyo po. Sagad po, sagad. Okay. Bale, wag niyong bibitawan, sir.
Ngayon naman, lilinisan natin gamit yung basahan. Ayan, punas-punasan lang natin. Ayan, oh, ng carb cleaner o pwedeng mass airflow cleaner lang yan. Ayan, malinis na mga bossing. Pwede na natin itong ibalik.
Okay na sir, pakipatay na po.
Goods na goods na. O, tapos balik na natin yung mga intake hoses, mga tubes, ayan, mga clamps. Then linisan na rin natin yung mass airflow. Ayan, buga-bugahan lang natin ng mass airflow cleaner yan. Tapos patuyo natin maigi bago isalpak. Yan, goods na yan mga bossing. Tapos lalagyan natin dalawang tornilyo, bilis-bilisan natin yung pagpihit. Ayan. Pagkatapos makabit, ay reset naman ako dito ng throttle body, relearn. Bubunutin lang naman natin yung E T C S na fuse, tapos reset lang natin. Ngayon, papaandarin natin kung okay na.
Wala kasing pondo dun sa fuel filter. Yan, obserbahan natin.
Ayun, no? Wala nang misfire, oh. Ang ganda na. Bale, ganun lang mga bossing, and sana meron tayong konting natutunan sa video natin ngayong araw, and I hope nagustuhan nyo. Maraming maraming salamat po and goodbye!